Hinding-hindi na ako papayag na mawala ka pa sa akin ulit. Hinding-hindi na.
Patuloy lang magmamahal, patuloy na lalaban, dahil pagkatapos ng gabi, ikaw pa rin ang aking ilaw.
No! No! No!
Emma, ulit-ulit kong sinisisi ang sarili ko. Dahil wala akong nagawa para hanapin ka. Hindi ko man lamang inisip na nahirapan ka na. Hindi ko man lamang inisip na baka hindi mo naman talaga sinadyang iwan kami ni Mookie. Napakalaki kong gago, Emma. Pero kahit kailan, Emma, hindi ko magagawa makipagsabuatan kay Jade. Maniwala ka sa akin. Hindi ko magagawa sa'yo yun.
Dan, oo, nagalit din ako sa'yo. Dahil naniwala at namanipula ako ni Jade na pinagpalit mo na ako sa kanya. Nagkamali tayong dalawa. Hindi ko nagawang magpakita sa inyo ni Mookie dahil hindi ko pa kayo kayang ipagtanggol.
Emma, huwag mo sisihin ang sarili mo.
Kung nagpakita lang ako sa inyo agad, dapat nalinawan na tayo agad.
Emma. Emma, tatanggapin ko kahit anong hirap ang gagawin mo sa akin kahit saktan mo ako ngayon. Miss kita. Miss na miss kita, Emma. Alam ko walang kapatawaran itong kasalanan na ginawa ko si Emma. Pero maghihintay ako hanggang sa mapatawad mo ako, Emma. Hanggang sa magkaroon ka ng tiwala ulit sa akin, ibabalik ko yun. Mabuo yung pamilya natin ulit.
Gago ka, Danilo. Pagkatapos mo ipagpalit si Emma kay Jade, bibilugin mo ang utak ni Emma ulit. Emma, akala ko ba gusto mo lang bawiin si Mookie? Bakit ka makikipagbalikan sa tarantadong manlolokong yan?